Hello Libra! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang gabay, messages, energy para sa huling tatlong buwan, October, November, December ng twenty twenty-three. Huling taon, ano? Huling tatlong buwan ng twenty twenty-three. So, para sa money, love, and career. So, let's first kunin natin yung energy para sa inyong money and career. Alright. Para sa mga Libra, no? Um, para sa inyong money and career, ano, parang, um, mag-ingat kayo sa inyong kaperahan, ano? Mag-ingat ang mga Libra para sa inyong kaperahan dahil dito may the devil tayo dito na talagang matetempt kayong gumastos, um, sa mga temptation, ayan. Kapag, for some of you kasi napaka-materialistic, for some of you naman nai-involve kayo sa isang, um, <laughs> eto na naman tayo sa the devil, ano, sa mga sugal-sugal na yan. May mga hindi makaalis at talagang gusto pang makabawi, no? So parang pagdating dito sa money and career, pati career nyo nasisira na dahil sa inyong mga pagiging sugalero. Sugalero, ayan. May mga panloloko dito about sa inyong kaperahan ngayong October, November, December. Kaya mag-iingat kayo, um, Libra, no? Meron tayo ditong Two of Swords. So yun, kailangan nyo na talagang mag-decide na tapusin na yan kung ano man yung mga kinaka-addiction nyo ngayong tatlong buwan na to, no? Or kahit ngayong buwan na to. So, kailangan nyo nang tapusin para hindi kayo maharap sa mga ano, pag-aaway, pagtatalo-talo, at kahit yung sarili nyo parang nakakulong na dyan sa temptation na yan, ano, sa inyong mga kaperahan, Libra. Napakahirap, um, mag-ano ngayon, ano, ng buhay. Kaya kailangan maging ano kayo, maingat kayo sa pag-expend nyo ng pera, sa inyong mga trabaho. Ayan, baka nalilate na yung iba sa inyo sa pagpasok. Ayan, nasisira na dahil sa temptation na ginagawa ninyo, kung ano ba yung temptation nyo pagdating sa paggamit ng inyong kaperahan, no? May mga pumapasok at pumapasok na pera sa inyo ngayong October, November, December, pero alam mo yun, mawa-, mapupunta lang sa wala kung hindi nyo tinigil yung, um, temptation na yan, ano. Pagdating naman sa, uh, inyong love, Libra. For single, in a relationship, may mga ka-live-in partner, and uh, Hangman for married couple, ano. For some of you, la, sa ating single Libra, ayan, meron tayong Six of Wands. May good news kayo dito dahil may, um, may paparating, ano, may paparating sa inyong, ayan, kung an, may inaantay man kayong, um, nag-aantay kayo, no, ng inyong mga, um, I think, um, galing to sa ibang bansa, ano, and paparating na siya. Si- siguro, um, mas minabuti niyong maging single talaga, no, dahil nag-ibang bansa to or nasa malayong lugar. And for October, November, December, I think darating na siya, Libra. Ayan, may paparating para sa mga single na ano, or makikilala niyo na yung taong minamahal niyo, ano, sa Libra. So, ayan, para naman sa ating mga may in a relationship, may ka-live-in partner, meron tayo ditong The Emperor, ano, may mga pagdadaanan kayo. May pagdadaanan kayong problema, October, November, December, pero malalagpasan at malalagpasan nyo rin yan. Dahil andito ang ating The Emperor, ano. Malalagpasan at malalagpasan nyo yan kung ano man yang pinagdadaanan nyo ngayon, Libra. Okay, para sa ating mga married, um, couple, andito ang ating The Hangman. And for some of the Libra friends, ano, um, may, may mga failure ditong mangyayari sa mga karelasyon nyo. So, mawawala ng oras, um, mawawalan ng, I, I can feel na oras to eh. Kasi, ayan o, masyado siguro to aalis or mas lalong magiging busy sa work and kayo nafe-feel nyo na wala ng oras sa inyo yung taong to, no? Walang effort, nakakaramdam uh, na kayo ng frust-, um, may mga ginagawa din siyang mali, no? May mga frustrated action dito na talagang ikakasama nyo ng loob, Libra. So, iwasan yung ano, no? Um, isubsob yung sarili nyo talaga sa trabaho na halos sa pamilya nyo, ayan, wala na kayong maibigay na oras. So, tignan pa natin para sa mga single.
We have here the Chariot. Okay. Um, I can see na siguro dito sa para sa mga single, lumabas ang ating The Chariot, ano. Kung may darating man sa inyo, make it sure na talagang mabibigyan nyo ng oras at mapapakita nyo sa, kain, sa kanya na talagang gusto nyo siya. Kasi mamaya, um, ano eh, makapagsalita kayo ng hindi maganda at hindi pa matuloy kung ano man yung magandang, uh, magiging pasok nyo sa isang, sa inyong relasyon, ano. Baka, um, yung foundation nyo is maging negative, imbis na maganda yung, um, pagiging, ano, kung may mga, um, kailangan kang sabihin sa kanya about your past, or kung may mga nakaka-chat ka man ngayon, nakaka-text, mas magandang sabihin mo na sa kanya ngayon pa lang. Kasi once na ma-discover niya yan, ano, yung paparating na yan, um, baka hindi pa matuloy yung pag-uwi niya or maging kayo, okay? Baka ma- ma-disappoint pa siya, no? Para naman sa ating in a relationship, Libra, we have here the Temperance. So, sinasabi dito na kailangan yung, um, maging ano, so dahil may mga pagdadaanan ng ating mga li- Libra in a relationship, na mga nasa in a relationship, ano, um, i-moderate mo lang yung pananalita mo, ha, para hindi kayo yung talagang lumala kung ano man yung away nyo or misunderstanding nyo. So, kailangan maging open communication kayo, Libra. So, tignan pa natin confirmation para sa ating, sa mga married. Ayan, kung ano man yan. Ayan, o, kailangan nyo nang baguhin. Kung ano man yung mga, yan o, lack of center ka, nawawalan ka ng focus, Libra, sa iyong pamilya, sa iyong karelasyon. Baka humantong pa yan sa separation pagdating ng huling tatlok, tatlong buwan, no? Kasi mamaya hindi mo siya na, sa, nasa, hindi mo siya nasa-satisfied kung ano man yung mga ina-expect niya sa iyo, no? Ayan, kailangan mo nang baguhin yan kung ano man yan. Baka masyado ka na ring, um, dahil meron tayong the devil dito, baka may mga third party pa ngang kaganapan dito, no? So, iwasan mo, um, Libra, kung ano man yan. Mag-focus ka sa iyong pamilya dahil ayan, no, may lack of center ka dyan. So, may journey rin. Siguro nga yung katulad ng sinabi ko, baka may papaalis, ano? Kung ano man yan, aalisan mo yung pamilya mo, magpupunta kang ibang bansa, pero parang pagdating sa ibang bansa, may imimit ka lang rin, ano, na gusto mong tao or sa trabaho mo to, na may nagugustuhan ka sa iyong katrabaho, ano, or may nagpapapansin sa'yo. Pansinin mo na, i-ignore mo na lang, kundi mag-focus ka sa iyong pamilya, ingatan ang inyong, um, marriage, ano. So, tignan pa natin.
Para sa Libra, karagdagang message. Oops. So, we have here money. Wow. <laughs> Money, travel. Ayan, may paparating talagang travel para sa mga Libra. May pauwi or may paalis yan. Um, Libra, okay? Um, pagdating naman sa inyong mga kaperahan, meron nga, katulad nga ng sinabi ko sa inyo kanina, may darating at darating kayong pera, pero magagamit nyo lang sa mali or sa sugal or kung ano man yung uh, mga kinakaadikan nyong bagay, ano? Baka masyado sa luho, wag sobrahan, Libra. So, yan yung mga messages para sa inyo. Kung ano man yung mga negative dyan, i-turn natin into positive and maging gabay, gabay sana sa inyo itong reading na to, Libra, no? Spend your money wisely. So, yun lang. Maraming salamat sa lahat. And see you in my next video. Bye-bye.